Hi guys! Ngayon ang ating tutorial ay para sa ating 1701Q for third quarter. Paano nga ba mag-file ng income tax o ng 1701Q for individual? Guys, hindi na tayo magpupunta sa website ni BIR ha. So, para sa mga ngayon pala nakabisit sa ating channel, pwede ko pong ilagay sa taas ng screen ang link ng video para dun sa first part. Panoorin nyo po kung paano natin malalaman kung updated o hindi ang ebir form na magagamit natin, yung offline ebir form. Okay, so dito na tayo dediretso sa profile ng offline ebir form. Dito guys, same pa rin po kailangan kung ano yung nakalagay sa ating COR, yun pa rin po yung kailangan nakalagay dito. Hindi po pwede siyang mamali. Then, pupunta ulit tayo dito sa list of BIR forms dahil nga income tax ang ating kiklik natin tong fill up, then okay. Guys, dito sa first page, mag-start tayo dito sa number 2. So, dahil nga third quarter ang ating pinapile, click natin tong third. Dito naman sa number 7, pipili ka dito para sa tutorial na to, ang i-click ko ay itong single. Ito yung may mga DTI guys. Ha. Okay, so dito sa number 8, ang i-click ko itong graduated IT rate. Pero, yun nga, kung professional ka, ayan, i-click mo. Kung mixed income earner ka, ito yung i-click mo. Guys, uulitin ko, nabanggit ko na po ito sa previous video natin na kung ikaw ay mixed income earner, kailangan mo lang siya i-declare na mixed income earner ka dito sa 1701Q, pero hindi mo po pwedeng i-declare dito ang compensation income mo. Okay po? So, ang compensation income po ay para lang sa ating 1701. Dito naman sa number 11, ilalagay natin kunyari yung ating birthday dyan. Okay, so, yan. Then, dito sa 13, fill up mo yan. Dito sa 16A, pipili ka rito kung itemized deduction or kaya optional deduction. Ano nga ba uli ang pinagkaiba ng optional standard deduction sa itemized deduction? Ang optional or OSD po ay hindi mo na kailangan dito ng valid receipts. Okay? So, mag-automatic siya magde-deduct ng 40% doon sa i-declare mong amount sa page 2. Then, dito naman sa itemized deduction, kailangan mo ng valid receipts. Okay, kailangan mo ng katulad ng official receipt or kaya sales invoice. Since sa akin, ang ginawa ko po ay pinili ko itong OSD, ito pa rin yung pipiliin ko ngayon.
Pero guys, i-remind ko lang din po kayo ha, dito sa ating 1701Q, kung ano yung napili mo dito sa method of deduction nung first quarter, yun pa rin ang kailangan mong piliin ngayon. Kasi nga, hindi siya po pwede palitan sa loob ng isang taon. Kung gusto mo siyang palitan, po pwede siya next year. Kung sakaling hindi mo to na-click, itong 16A, wala ka na-click dito sa itemize or kaya sa optional, automatic po siya, itemize po ang lalabas sa ating filing. Okay po, so scroll up lang natin, punta tayo sa next page. Guys, dito sa page 2, kung mapapansin nyo, naka-block yung iba, di ba? Kasi ang pinili natin is OSD. So, yung itemized deduction, itong itemized deduction, saka itong 8%, hindi na natin siya magagalaw, kaya hindi na rin tayo magkakamali o malilito. Okay, so number 36, for example, meron tayong sales na 300,000. Tapos, ang taxable income, saan ba nakukuha yung taxable income previous quarter? Ito yung taxable income mo, total taxable income mo ng first quarter and ng second quarter. So, bibigyan ko po kayo ng sample. Kunyari ito, ang first quarter na taxable income is 24,000. Okay? Then, nung second quarter, ang taxable income niya is naging 63,097. Bakit po? Saan po nakuha to? Okay? Dahil nga itong form na to ay second quarter, itong number 41, pinlas siya, inad siya dito sa number 42. Diba? Kung mapapansin nyo, itong 24,224, ito yung first quarter, diba? Ito siya. Yan, inad siya dyan, kaya naging 63,000. Pagdating ngayon third quarter, yan din yung ilalagay mo dito sa number 42, 63,097. Okay? So, pagdating sa number 45, sa total taxable income natin, naging 243,097 pesos. Kaya wala pa rin tayong babayaran. Bakit po? Kasi nga, ang sa tax table natin is 250,000 and below, 0 pa rin po siya. Share ko din sa inyo kung sakaling ang filing nyo sa 1701Q ay itemized deduction. Okay, so dito sa first page, yun nga, third quarter pa rin tayo. Tapos, ang 16A natin is itemized deduction, diba? Pagpunta natin ng second page, Mapapansin nyo, naka-block na yung number 40, itong optional standard deduction o OSD. Ganon din sa 8%. For example, ang sale natin is 300,000 pa din. Diba? Saan ba natin nakukuha ang cost of sale? Marami ang nagko-comment doon sa comment section kung saan ba nakukuha to saka yung allowable deduction. Guys, ang cost of sale, ito yung binili natin directly related sa ating business. Katulad ng kunyari nagtitinda ka, diba? Yung mga paninda mo, yan yung cost of sale. Para naman sa total allowable itemized deduction, yan yung mga other expenses natin sa business katulad ng kuryente, ng tubig, ng renta, sa pwesto na nirerentahan natin para sa ating business. Yun yung pinagkaibahan nilang dalawa. So, for example, dito sa cost of sale, umabot tayo ng 180,000. Sa total allowable itemized deduction naman is 10,000. So, ang magiging total taxable income natin, 110,000. Pero, ang tax due pa rin natin is 0. Kasi nga, dahil yung 250,000 sa tax table and below ay wala tayong babayaran. Kaya 0 pa rin siya. Paano naman kung nagkaroon tayo ng payment nung last quarter? So, isi-zero muna natin to lahat. Example, nagkaroon tayo ng binayaran nung second quarter. So, ang tax due natin, for example, ng second quarter is 10,000. Okay, so itong pinapile natin is third ha. So, kung meron tayong binayaran ng second quarter, dito tayo pupunta sa Schedule 3, sa number 56, ilalagay natin dyan yung binayaran natin sa previous quarter. So, kung yari yun nga, is ang binayaran natin ay 10,000. Ang magiging tax payable na lang natin is 14,500. Kasi binawas na kung ano yung binayaran natin noong nakaraan. Okay, kung titignan nyo dito sa first page, ayan, nabago na rin siya. Kasi nga, niless natin ang tax credit payment. Yan yon yung previous quarter. Okay? So, after nyan, wala na tayong problema. I-double check mo lahat yung nilagay mo dito. Guys, pagtapos nyo na ang lahat, dito ulit tayo sa validate. Okay mo lang yan. Then, save.
Tapos, click natin tong submit. Siguraduhin lang po natin na okay yung internet connection natin para magdiretso siya. So, i-click lang natin tong okay. Yan, okay na siya. So, pag malakas ang ating connection, ito na yung magpa-pop up sa screen natin. So, makaka-receive tayo ng email, ng acknowledgement email kay BIR. Minsan tumatagal siya ng 3 days. Minsan naman, on the spot, makaka-receive ka na. So, antayin lang natin. Click lang natin ng okay. Pero guys, uulitin ko po, huwag niyo pong kakalimutan na i-print yung dalawang page nung 1701Q or kahit na anong pinapile natin dito sa kay BIR online. Ipiprint natin siya para at least meron tayong hard copy na kung sakaling magkaroon ng problema kay BIR, hindi nila makita yung record natin. Meron tayong mapapakita sa kanilang katibayan na nag-file tayo.
Kung nakatulong po sa inyo ang video na to, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button for more updates.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday.